Ay, Jollibee, kunwari.
Ano?
Laruan lang si Jollibee. Be! Niloloko mo si Eloy.
Ano ba yun? Ano ba pinabili mo, nak?
Niloloko si Eloy.
Ano? Ito mga guys, pabili kasi yung anak ko ng ano, pasalubong niya kay Demil. Ito, may bagong laruan to ng ano eh, Jollibee. Gagawin ko, kukunin ko yung laruan na yun. Tapos papalitan ko ng ano, binili ko ngayon ng tiglilima. Kukunin ko to, <laughs> tapos ito ipapalit ko. Tingnan natin ano maging reaction niya. Ito sa loob. Tingnan natin ano maging reaction niya mamaya. Yan. Kuha natin itong laman. Ito yung gustong gusto niya, yun, oh. Yung laruan na to, gustong gusto niya. Si Jollibee yung pinili ko kasi panlalaki. Tanggalin natin yung loob. Pero may isama pa itong burger eh. Yan. Tapos ipapalit natin itong binili kong laruan. Tingnan natin kung ano maging reaction nitong bata na makulit na to. Ayan siya. <laughs> Tingnan natin ano maging reaction nitong bata na to. Ayan, ayan oh. Ayan yung papalit ko. Ayan. Tanggalin natin. Ito yung tinanggal ko na laruan niya eh. Ito yung lawan, yung dalawa. Ito yung burger. Dito na yung binili ko. Tig-5 pisong laruan. Kaya uwi na ako sa bahay.
Moments later.
Ito yung laruan niya. Lagyan natin. Ito yung totoo. Hindi nila yun.
Ayan na pala. Ayan na pala si Papa. Ay, Jollibee, kunwari.
Ayan o.
Laruan lang si Jollibee. Be! Niloloko mo si Eloy.
Ano?
Ala, akala niya pa naman Jollibee yung laman.
Saan? Yun.
Wala palang laman. Tissue. Ala, niloloko ni Papa si Eloy.
Ano ba yung pinapabili niya? Akala ko yan yun.
Ala. Excited pa naman. Jollibee, tapos ang laman, itlog saka marshmallow.
Saan yun?
Yan na yung mabili ko. Alam mo niya.
Saan na yun?
Ano ba yun? Ano ba pinabili mo, nak?
Niloloko si Eloy.
Ano?
Talaga laman? Ito na, oh.
Ba?
Wow. Si Jollibee!
Saan ko yan meron? Ito,
Thank you, Papa. Kiss, Papa, kiss.
Happy ka?
Happy.
Happy. Hindi, ikaw na prank.
Sa prank!
Na-prank ikaw.
<laughs>